Kung hindi tugma yung capasitor ng nabili nyong motor ng washing dito sa stock. Ayan, so 8 microfarad lang. Samantalang itong motor na bago is, ang pwede sa kanya is 10 microfarad, 450 volts. So kulang ng 2 microfarad. So ganito lang gawin nyo para hindi na kayo bumili ng capasitor. So ayan, kung mayroon kayong capasitor ng electricfan, ayan. So maganda sana 2 microfarad lang para mag-eksaktong 10 microfarad para sa ganitong motor ng washing. Ayan. So dapat 450 volts din ang ilalagay. Huwag yung 400 volts kasi puputok to pagka yung 400 volts ang inilagay. Kailangan 450 volts. 450 volts or 500 pwede. Ayan. Okay, so testing natin. Ayan, so 8 microfarad to. 8 microfarad yung stock. Ayan, so check natin. Sana kita nyo. Ayan. So 8 microfarad. Ayan. 8. So pag nagparallel tayo ng capasitor ng electricfan, ayan. Parallel lang natin to. So magiging 10 microfarad na siya. Ayan. So sukatin natin. Ayan. So nakaparallel na.
Ayan, pansinin niyo yung tester. Ayan. So, meron na tayong 10.1. So, maganda sana 2 microfarad lang. So, wala ako nun. Kaya, ito na lang. Then, i-check natin. Testing natin kung iikot. Ayan, bali ang common ng motor na to is kulay blue. So, ito yan. Ito yung common. So, yung capacitor, dito yan. Sa yellow at red. So, kahit magkabaliktad dyan, okay lang. Yan. So, testing natin. Para tipid, hindi na tayo bibili. Ayan, saksak natin. So, ingat lang guys. Kung sakaling gagayahin nyo to, ingat lang. Para hindi kayo makurente. Ayan, saksak ko na. Tapos, ito naman. Ayan. So, umikot siya. Yung reverse. Yung reverse naman, testing natin. So, safety natin to para hindi natin mahawakan. Ito yung reverse niya. Ayan, saksak ko na. Ayan. So, okay. So, okay siya mga lods. So, gano'n na lang gawin nyo para hindi na kayo bibili ng capasitor ng washing. Okay?
Yeah.